Pambabastos ni Joey De Leon kay Atasha Muhlach, nauwi sa pag-alis sa Eat Bulaga. Aga Muhlach, nagsampa na ng kaso. Isang matinding eskandalo ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos pumutok ang balitang hindi na muling papasok sa Eat Bulaga si Atasha Muhlach, anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Ayon sa mapagkakatiwalaang source, ang desisyong ito ay bunsod ng umano'y pambabastos na ginawa sa kanya ni Joey De Leon, isa sa mga matagal ng host ng nasabing noontime show. Ilang linggo nang usap-usapan sa mga production staff ng Eat Bulaga ang tensyon sa pagitan nina Atasha at Joey. Ayon sa insider, ilang beses nang nagbitiw ng malisyosong biro si Joey on-cam at off-cam, na anilay, labis na hindi na ayon para sa isang veteranong host. Sa simula, tila tiniis lamang ito ni Atasha sa pagnanais na manatiling propesyonal sa trabaho. Ngunit nang paulit-ulit na, hindi na raw napigilan ni Atasha ang kanyang emosyon. Isang insidente sa dressing room ang naging huling patak. Ayon sa ulat, matapos ang live show, sinabihan umano ni Joey si Atasha ng isang bastos na komento, habang may ibang staff na naroroon. Nang marinig ito ng isang close friend ni Atasha na bahagi rin ng staff, agad nitong isinumbong kay Charlene Gonzales, na agad namang tumawag kay Aga upang ipaalam ang nangyari. Hindi nagtagal, personal na pinuntahan ni Aga Muhlach ang studio ng Eat Bulaga. Ayon sa isang nakasaksi, galit na galit umano si Aga at hindi pinayagang lumapit si Joey sa kanya. "Walang respeto. Anak ko yan. Hindi mo pwedeng bastusan kahit sa biro lang," sigaw umano ng aktor. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, kinumpirma ng kampo ni Atasha na hindi na ito babalik sa Eat Bulaga. Kinabukasan, naghain si Aga ng formal na reklamo sa korte laban kay Joey De Leon dahil sa sexual harassment and verbal misconduct na anilay may sapat na ebidensya, kabilang ang testimonya ng mga witness at C C T V footage mula sa hallway ng dressing room. Tahimik naman ang kampo ni Tito Sotto at Vic Sotto sa gitna ng eskandalo, ngunit may ilang fans ang nakapansin sa tila tensyonadong atmosphere sa mga susunod na episode ng Eat Bulaga.
May mga pagkakataong hindi nababanggit ang pangalan ni Atasha kahit pabahagi siya ng mga dating segment. May ilang netizens ang nagsabing tila nagmistulang persona non grata si Atasha matapos ang kanyang pag-alis, na lalo lang nagpainit sa issue. Gayunpaman, may mga kasamahan sa show na tahimik na nagpahayag ng suporta kay Atasha sa social media, gamit ang hashtag hashtag WeStandWithAtasha. Samantala, hati ang opinyon ng publiko. May mga sumusuporta kay Atasha at sinasabing, oras na upang singilin ang matatagal ng hindi napapanagot sa kanilang asal. May ilan namang nagtanggol kay Joey at sinabing baka nagkamali lang ng biro, at hindi dapat agad-agad huhusgahan. Habang umaandar ang kaso sa korte, tahimik si Joey De Leon sa isyu at tumangging magbigay ng pahayag. Si Atasha naman ay pansamantalang namahinga sa social media, habang si Aga ay abala sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga abogado upang matiyak na mabibigyan ng hustisya ang anak. Ang katanungan ngayon ng marami, sa isang industriyang matagal nang pinaghaharian ng matatanda at veterano, may puwang pa ba para sa mga kabataang gustong magtrabaho ng marangal, nang walang takot sa pambabastos?